Magandang umaga po sa inyo lahat. Alexander Lexter Jules. So, babalik para sa inyong update ngayong umaga. Ngayong umaga ay pag-uusapan natin si Edward John Barber, mga kaibigan. Yes, Edward John Barber revealed just lately yung masakit na katotohanan about his father. Pero ang good news doon ay nakasurvive na yung daddy niya from that worries. Narito po, sabi, in God's grace, finally you share it. You shared it to us, Edward John Barber. Kasi iba pa rin yung hindi mo itatago sa sarili mo. At least may mga taong nakakaalam kung ano yung pinagdadaanan mo. So yes, Edward John Barber, narito po siya with his revelations. Revelations.
Kaya ng I just came back from vacation na hindi naman madalas nangyayari. We came back from Europe, kung saan ako lumaki. And I was just with them. It was a great, great time. First time namin magkasama in 2 years. I love my family very, very much. And I do want to celebrate one thing because you guys are family. Pwede ako mag-update. My dad, 2 years ago, got diagnosed with cancer in his stomach. We thought it was over. He said, medyo risky yung surgery. At iilan lang sa buong mundo ang kaya ng surgery na kinailangan niya. And it was amazing because for some reason, I call it God, people call it coincidence. He found a doctor, one of the 20 doctors that could do the surgery, and he's healed. He doesn't have cancer anymore. So can we praise God for that? Because God provided. I want to echo what Bishop said. You never know what's going to happen till God says it's over. You know what I mean? If God says it's over, it's over. But until there's no no from the Lord, never, never expect it. Amen? I just came back.
So yes, mga kaibigan, that's all the way from Edward's mouth na nagka-cancer pala yung daddy niya. And I think it's the same yung pinagdaanan ni Maymay Entrata, mga kaibigan. And yes, sinasabi ng mga tao, kung oras mo na, ay oras mo na. Kung araw mo na, araw mo na. And that means, hindi pa panahon ng Daddy Kevin ni Edward para kuhanin sa mundong ibabaw. So yes, good health para sa iyo, Daddy Kevin. And yun, sakto nga at umuwi si Edward nung concert sa ASAP Birmingham at nakasama niya ang buong pamilya niya sa UK, mga kaibigan. So blessed pa rin po ang isang Edward John Barber at kinakaya niya ang mga pinagdadaanan nila ng 2 years na pala yan. At ngayon niya lang nakuhang ibahagi sa lahat. At napaka-brave din talaga ng isang Edward John Barber. So, the good news is, aside from that good news, yung pagiging okay na ni Daddy Kevin, ay meron pong aabangan for Edward John Barber. Si Edward John Barber po ay pupunta on October 1 sa Dumanjug, Cebu. Sabi dito, Edward will be hosting the Grand Coronation Night of Miss Dumanjug 2025 alongside with Miss Carla Henry Aman on October 1. So narito po, see you there in Cebu. Thanks ng marami sa government, local government ng Cebu at ayan, inimbitahan ng isang Edward John Barber. Ito daw nga po ay the Grand Coronation Night at maging host po nila ang isang Edward John Barber kasama si Miss Carla Henry Aman. Ayan po, kasakasama itong iba't ibang malalaking pangalan sa industriya rin, mga kaibigan. So yes, yes, yes. Congratulations, Edward. At ikaw ay merong gig soon na soon na soon na yan. Aba, aside from that, mga kaibigan, ay meron po tayong magandang balita. Hindi lang po kay Edward John Barber na napakapogi. Aba, napupunta ng Cebu, kundi ang isang Edward John Barber na pogi din at mabait na bata, isang napakabait na anak, napupunta ng Vancouver, Canada. Next naman, new generation idols and ASAP Heartthrobs yarn. Aba, aba, Edward John Barber yan. So yes, the new Gen Idols, abangan nyo po, October 18. Malapit-lapit na rin po, 2 weeks away. The new Gen Idols na sina Inigo Pascual, Loisa Andalio, Darren Espanto, Belle Mariano, and Edward John Barber ay magpapasaya po sa inyo lahat, ang magbibigay sa inyo ng kasayahan. That's gonna be on October 18, Saturday. Pacific Coliseum po ang venue, mga kaibigan. Hastings Park, Vancouver, BC. Grab your tickets now. At baka kayo din po ay maging lucky. Lalo na pag kayo bibili ng VIP tickets, maging lucky kayo at makakasama nyo sa mga practice rehearsals itong mga malalaking artista na ito. At ayan, pwede pa kayo magpa-autograph, mga kaibigan. Pero hindi lang po siya new gen idol, kundi pati nga na po ba kasi nag-uumpisa ng kumanta si Edward John Barber, nag-uumpisa na rin sumayaw-sayaw. Anak ko, balik performance, performing na ba? Performance level kasi ang ginawa niya doon sa The Wrong Direction way back doon sa Birmingham, ASAP Birmingham, mga kaibigan. And so yes, i-expect din ba natin na magkakaroon ng The Wrong Direction? Kulang nga lang si Kyle at saka si Donnie. Pero meron naman pong pang backup, di ba? Meron naman pong substitution ref, o, di ba? <laughs> Referee na sina Jarren Garcia, Enchong Dee, makakasama pa rin nila si Robi Domingo, Edward John Barber, dagdag pa natin si Mr. Joshua Garcia, mga kaibigan. So sila po ang tinatawag na the hottest heartthrobs. Aba, ano kayang gigs? Ano ang gimmick ang gagawin ng grupong ito, ng The Heartthrobs at ng The New Gen Idols dyan sa Canada, mga kaibigan? Aha. So yes, bili na po kayo ng ticket. Sayang naman kung hindi kayo bibili, mga kaibigan, di ba? Pagkakataon nyo na yan, makakasama sila dyan sa Canada. Lahat ng mga nandiyan dyan, sana ay meron na po kayong ticket. So yes. Kung meron tayong pa-update on Edward John Barber, meron din tayong pa-update kay Maymay Entrata, mga kaibigan. So see, kung si Edward Barber ay iikot, gagala papunta ng Cebu, sa Dumanjug, Cebu, mga kaibigan, si Maymay din po ay may nakahandang mga maraming campus tour. O, diba? Pero bago pa natin gagawin ang campus tour for Maymay Entrata, punta muna tayo kay Mita Razon. Siyempre, todo support sa mga endorsement ni Inday Maymay Entrata, kung kaya bumili siya daw po ng Sunsilk para sa pagmamahal niya sa isang Mary J. Maymay Entrata. Samantala, sabi naman ng isang Tita Lucy Hugo 2 minutes ago, 4 days left na lang, matatapos na ang cycle 1 taping para naman, aha, pero wala man lang paramdam si Maymay Entrata. Siyempre nga po mga kaibigan, walang paramdam kasi nga pinag-aaralan niya mabuti ang mga linya niya at ang kanyang mga role dyan sa seryeng Roja, mga kaibigan. So let's not give her more pressure, mga kaibigan. Anyway, paminsan-minsan na meron naman po siyang pa-update sa kanyang Instagram. So let her have her own space. Lalo na't malaking serye po ang ginagawa niya, so huwag natin siyang i-pressure to give us update. Kasi nandiyan naman po si Jabien at nag-share ng kung anong ginagawa nila doon sa La Playa Roja, mga kaibigan. Aha. So yes, mga kaibigan, when I said iikot si Edward John Barber from Dumanjug, Cebu to Vancouver, Canada, diba? Meron ding local ikutan ang gagawin ng isang Mary de Maymay Entrata. Pink Campus Tour. Ala, lista niyo po ang mga dates na ito at ang mga places kasi nga po, laban sa breast cancer awareness, meron pong Pink Campus Tour. Ang Pink Campus Tour ay Sponsored by Avon, mga kaibigan, Avon Breast Cancer Promise. Sabi dito, Pink Campus Tour. Together, let's raise awareness to know the signs, the risks, and how to take action in the fight against breast cancer. Free yourself. Pink Campus Tour is coming your way. And that is with Philippine Cancer Society and Avon Philippines, mga kaibigan. And with that, we will be having, aba, Feel to Feel, to Free Yourself. We'll be having Kyline Alcantara, Maymay Entrata, and Kaori Oinuma as ambassadors of Avon, mga kaibigan. They'll be having Pink Campus Tour, and the schedule are this one, mga kaibigan. This will be sponsored by Avon Philippines, major sponsor, Philippine Cancer Society, kasama ang Kindred, GCash, Globe GCash, Red Ribbon, Grab Unlimited, Atrex, Move It, Brooks, Large Formatics, and CLC Manufacturing Corporation, RMC. So narito pang schedule. University of Santo Tomas, October 17. Far Eastern University or FEU, October 21. Ateneo de Manila University, October 24. Polytechnic University of the Philippines, October 27. Adamson University, October 28. National University, November 13. De La Salle College of St. Benilde, November 14. UP Diliman, November 21. And West Visayas State University, that's gonna be November 18. So, napaka-full po ng dalawang buwang punong-puno po ng schedule ang isang Maymay Entrata kasama si Carrie and Kyline. So yes, congratulations sa mga madadaanan ng Pink Campus Tour na ito. At sana isa kayo sa makakasama ni Maymay sa kanilang campaign against cancer, mga kaibigan. Free yourself daw po from cancer, mga kaibigan, and join their campaign para nga po magkaroon na tayo ng lahat ng self-awareness. So siguro meron silang gaganaping event, and then Maymay, Kaori, and Kyline will be there to entertain them. Or baka may speech din. But then yes. Yan po ang latest natin, mga kaibigan. And lastly, ay narito po ang picture ni Maymay with Zia Grace. Ayan po. Nako, magkapareha ng mukha nito. Parang bata na rin si Maymay dito, mga kaibigan, kasi ang baby pa nito ni Zia Grace. So yes, mga karagdagan ng inyong mga update, mga kaibigan, since time is running so fast and I'm super busy, kung hindi nyo napansin, ay isa lang po ang ating na-upload. May ginagawa po kasi tayong importante dito. But then we are trying our very best to give you updates, mga kaibigan, to keep you updated kung ano na nga bang nangyayari sa mundong ibabaw. So yes, Edward John Barber is having this Instagram post.
Ayan po. At naka-post na po sa Instagram niya ang kanyang gala sa Dumanjug, Cebu. And don't forget, that's very, very soon kasi October 1 na po yan, mga kaibigan. Ber na po at December is coming to town. So yes, ihanda na ang mga regalo kasi nag-aantay na po ang mga inaanak natin para sa ating mga regalo. Merry Christmas in advance. Stay healthy, Daddy Kevin. Maymay, stay healthy dyan kung saan kami ngayon. Stay happy, Edward John Barber. And then, yes, good luck, Maymay. Kasi nasa last week na kayo ng first cycle ng taping ninyo ng teleseryeng Roja. Alexander Lexter Jules, magandang umaga sa inyong lahat.